Kayo ay nakikinig sa Mob Music Entertainment.
Yeah, hindi na magbabago pa. May KawaL ng Kasunduan. BLaize Gkee, Crown One, together with Flertiida Uno, Mob Music Entertainment. Nagsimula tayong dalawa mula sa pagkakaibigan at doon naramdaman aking lubos na kasiyahan. Kasiyahan kailanman na kulang ang nakatamo at ang pag-ibig mong inalay ay hindi mabibigo. Kaya aking napagtanto, kaya ang puso ay natuto na mahalin ka ng lubos, yan ay tapat at totoo. At kahit na anong klaseng pagsubok man ang dumaan, lahat yan ay lalampasan basta't aking mapatunayan. Dahil ang lahat ay gagawin, huwag ka lang mawala sa akin at ang tangi kong hiling sana lahat ay tuparin. Na makabuo ng isang pamilyang matuwid na pagsasama at asahan mo mahal, ikaw lang ang mahalaga. Mahalaga na kahit kailan na hindi na mawawala sa aking tabi. Mapaumaga man o mapagabi, ang nais ko lamang ay makatabi. At ang ngiti sa iyong mga labi, asahan mong hindi mapapawi dahil ang ating pagmamahalan wala na po pwede pang bumali.
Na hindi na magbabago pa ang pag-ibig ko. Asahan mo na walang iba dito sa piling ko. Madalas man tayo mag-away, doon ako ay nasana. Sana dito sa aking buhay ay hindi na mawalay. Ang pag-ibig kong tunay sa'yo lang iaalay. Asahan mo
Asahan mong ikaw lamang ang siyang aking mamahalin. Nakatadhana tayong dalawa kahit saan dalhin, kahit saan man to patungo, kahit saan palumiko. Ang pag-ibig ko sa'yo asahang di mabibigo, dahil ikaw lang ang katangi-tangi kong mamahalin. At kahit na anong pagsubok, lahat yan ay kakayanin. Kakayanin ko basta tayong dalawa ang magkasama. Kapag ika'y aking kasama, ligaya ang nadarama. At sa'yo ko lamang papadama itong aking tunay na pagmamahal. At kahit kailan pangako mahal ako sa'yo ay di magiging angal. Alam mo naman na ikaw lang ang siyang aking tapat na iibig, wala nang iba dahil ikaw lang at pangako na hindi kita lolokohin. Dahil ikaw ang nagbigay sa akin ng saya, at sa piling mo sinta palagi akong maligaya. Kaya huwag ka nang lalayo pa sa akin, kumapit ka lamang sa aking kamay. Sabi natin tahakin ng mga pagsubok sa atin ang ibibigay, magtiwala ka lang.
na hindi na magbabago pa ang pag-ibig ko. Asahan mo na walang iba dito sa piling ko. Madalas man tayo mag-away, doon ako ay nasana. Sana dito sa aking buhay ay hindi na mawalay. Ang pag-ibig kong tunay sa'yo lang iaalay.
Asahan mo.
Sa ikatlo nitong eksena, animoy mananobela, hindi kita ipagpapalit kahit sino ang umiksena.
Tomorrow's production available in today's market. Upgrade your sounds today and start living it.
Niyang kasi kita kamahal kahit minsan naging angal. Madalas man tayong dalawa mag-away, di bali na ako'y sanay. Handa naman ako magtiis kahit minsan nag-iisa, hindi makuwang umalis, eh kasi nga mahal kita. Yan ang laging tandaan kahit ako ay nasaan, ikaw lamang ang siyang pasan sa aking puso at isipan.
Dahil hindi na magbabago pa pag-ibig ko sa'yo, sa'yo ko lamang ilalaan pag-ibig na inalay ko.
Ang pag-ibig ko, asahan mo na walang iba dito sa piling ko.
Yan ang pangako ko sa'yo, sa'yo ko lamang pinangako, pinangako ang pag-ibig ko hindi na maglalaho. Dahil wala nang ibang higit pa sa'yo aking mahal.
Madalas man tayo mag-away, doon ako ay nasanay. Sana dito sa aking buhay ay hindi na mawalay.
Kaya ito ako ngayon, tayong dalawa ay nagtagal.
Ang pag-ibig kong tunay sa'yo lang iaalay.
Madalas man tayong dalawa mag-away, doon naman ako ay nasanay sana dito sa aking buhay ay hindi ka na mawalay pa.
Dahil hindi na magbabago pa ang pag-ibig ko. Asahan mo na walang iba dito sa piling ko. Madalas man tayo mag-away, doon ako ay nasana. Sana dito sa aking buhay ay hindi na mawalay. Ang pag-ibig kong tunay sa'yo lang iaalay. Asahan mo.